Nagdagdag ng isa pang barko ang Philippine Navy na poposte sa Sabina Shoal. Makakasama nito ang B R P Teresa Magbanua na isang buwan nang nagbabantay sarado ang bahura na sa reclamation ng China. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Matapos madiskubre ang tambak ng mga patay at durog na corals sa bahagi ng Escoda o Sabina Shoal, ipinadala ng Philippine Navy ang isa sa mga barkong pandigma nito para bantayan ang bahura. Magiging katuwang ito ng B R P Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard na nauna nang dineploy sa lugar nang makumpirmang may reclamation activities ang China sa Sabina Shoal.
This is to ensure that whoever is doing that, we are not sure who is doing that, whoever is piling up dead corals on Sabina Shoal, we will be able to expose their activities.
Ayon sa Philippine Navy, kahina-hinala ang biglang pagsulpot ng tila sandbar sa Sabina Shoal dahil sa mga itinambak na corals. Ganito rin daw ang nangyari sa iba pang maritime features sa West Philippine Sea kung saan nagkaroon ng artificial islands dahil sa reklamasyon ng China. Hindi raw ito hahayaan ng militar, lalo't nasa seventy-one nautical miles lang ang layo ng Sabina Shoal mula sa mainland Palawan at pasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Mag-iisang buwan ng bantay sarado ng B R P Teresa Magbanua ang Sabina Shoal. Ito raw ang dahilan kaya napipigil ang anumang reklamasyon ng China roon.
Our mere presence there have already deterred the People's Republic of China in continuing their illegal reclamation because we haven't noticed any um, uh, progress dito sa reclamation nila. Kung ano ang size ng uh, reclaimed areas na pinagtambakan nila, mula noon hanggang ngayon na nandun ang Philippine Coast Guard, hindi naman na lumaki.
Una nang sinabi ng Chinese Embassy na ang P C G na nga nag-iisip na sila ang may pakana ng pagtatambak ng corals. Ayon sa maritime security expert na si Ray Powell, overdue o matagal nang dapat ginawa ng Pilipinas ang pagpoposte sa mga mahahalagang maritime features gaya ng Sabina Shoal.
In the east, most of those.
Sinasamantala raw ng China ang pagkakataon para palawakin ang pag-okupa sa West Philippine Sea.
So we see it not just with, you know, the, the piling of, of coral to try to raise the elevation of a shoal. You even just see it in the bringing together these militia ships. You've seen them at Iroquois Reef as well. Um, you've seen them, of course, in huge numbers at Whitsun Reef. Uh, so these are all precursors to be able to say China has owned these for a long time.
Kinumpirma rin ni Powell na mas dumami ang na-monitor nilang Chinese vessels na nakaposisyon sa paligid ng Scarborough o Panatag Shoal. Tiyempo yan sa paglalayag ng ikalawang civilian mission ng Atin Ito Coalition para sa mga mangingisdang Pinoy doon. Batay sa satellite images, nasa labing tatlong China Coast Guard at Maritime Militia vessels ang nasa palibot ng bahura. Habang hindi kalayuan sa Scarborough, nakaabang pa ang mahigit dalawampung barko ng Beijing.
So they appear to be kind of a force in waiting. And I think China is just waiting to, to, to pull them in if they feel like they need to.
Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.